Pag-usapan natin ang trending ngayon na nahuli ng mga fans na nililibre ni Paulo ang pamilya ni Kimmy bago nga siya lumipad ng Florida. Ang sweet talaga, nililigawan na niya pati family ni Kimmy.
Welcome to Crom Cee Story.
Bago nga umalis si Pau nitong July twenty-four ay in-invite muna siya ni Kimmy para makapag-celebrate at ilibre muna ang family niya at para makabanding na rin niya ang papa at kapatid ni Kimmy na si Ate Lakam. Kaya naman sobrang happy niya kasi totoo na talaga ang pagmamahal ni Paulo kay Kimmy. Napag-usapan na nga rin dito ang mga plano sa buhay nila Kimmy at Daddy Pau. Pati si Ate nga Lakam nga ay kinilig na dahil boto din ang kanilang papa kay Paulo. Sabi nga ng fans na si Santos, talaga namang napakaswerte ni Kim. Talagang alagang-alaga siya ni Paulo. Kaya ang daming naiinggit kay Kimmy. Kaya sila laging binabash ni Kim. Kaya ikaw, Kim, talaga ang pinagpala. Nasa iyo ng lahat kasi napakabait mong tao. Kaya kaming mga KimPau na lagi ka na lang sinisiraan. Sabi naman ni Helen, sila na talaga. Lagi na silang magkasama. Kayo na naman mga basher, tigilan na ninyo ang kasisira kay Paulo. Alam naman ninyo kung gaano kamahal ni Paulo si Kim. Kayo na lang ang gumagawa ng issue ninyo. Mga basher kayo, walang naniniwala sa inyo. Kasi kami alam namin lahat talaga ang relasyon ninyong dalawa. Pag sila umamin, kasalan ng tuloy nilang dalawa ni Pau at Kim para makita namin ang ganda ng lahi ng dalawa. Sabi ni Norman, happy ako narinig kong magkasama sila. Sana tutuhanin na nila kasi masakit sa akin kung may negatibo akong naririnig tungkol sa kanila. Mahal ka namin, sina Paulo at Kim. Suportahan natin sila sa kanilang pagmamahalan at ipagdasal natin na sila na talaga. Yan ang lang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Comment kayo sa ibaba. Thank you.